Ayan, ukay-ukay is life. <laughs> Branded yung paper bag pero yung laman ukay-ukay. <laughs> Good morning sa inyong lahat guys, at happy Sunday sa inyong lahat. Uh, blessed Sunday na rin. At ayun na nga, makikipagkita ko sa nanay ko at pupunta kami dun sa Somerset kung saan nandun yung bagong address ng Philippine Embassy. Kasi magpaparenew ako nga nung, ano, ng passport ko sa Miyerkules. Nakapa-appointment na ako at nag, yung nagpa-appointment sa akin na tumulong yung kapatid ko, kaya maraming salamat sa iyo, ading ko. <laughs> At ayun na nga, lalabas na ako guys. Uh, katatapos lang yung overtime na dalawang oras. At mamaya makikita yung, makikita nyo yung nanay ko. Kung sa mga hindi pa nakakakita sa nanay ko, parang mas matanda pa nga ako sa kanya. <laughs> Para na kaming magkapatid. Kung minsan napagkakamalan pa kaming magjowa. <laughs> Ay nako. Pero ganun lang guys. Uh, siguro baka ilili- ililibre niya ako ng pagkain o di kaya ako muna yung manglilibre kahit na kapos na yung pang-allowance ko. <laughs> At ayun na nga guys, lalabas na ako. Uh, magpa-punch card na ako. Nakababa na ako sa uh, building na aking pinagkatrabahuan guys. Ayan. Yan yung mga sasakyan. At ito yung building na aking pinagkatrabahuan. Ayan o. Ayan. At pupunta na ako doon sa ano sa uh, M R T station. Papuntang Lucky Plaza. Pero di ko alam kung aabot ba ako sa ano sa Lucky Plaza o di kaya sa Somerset na lang kami makikita ng nanay ko. Pero i-message ko nanay ko. Nandito na ako sa M R T station guys, sa uh, Tai Seng. Tai Seng M R T station. Uh, at bababa na ako. Grabe, pinagpapawisan na ako. Magtatap na ako ng card guys. Yung A T M ko yung ginagamit ko para makapasok. All purpose na yun. Nandun na rin yung sahod ko. Dito na ako sa Tai Seng, pababa na. Tignan natin yung minutes kung ilang minutes pa dadarating yung ano yung train. Ayan, may two minutes pa guys.
Approaching platform A will end its service at Labrador Park.
Ayan, paparating na ata.
The train approaching platform A will end its service at Labrador Park.
Ayan, paparating na yung train na sasakyan ko. At kita-kits na lang mamaya doon sa pupuntahan namin guys sa Somerset. At saka sa Lucky Plaza. Ayan, nandito na ako sa Lucky Plaza. Punta na ako doon sa nanay ko. Mahaba-haba rin yung biyahe guys. Dalawang beses ako nagpalit ng train. Pero ngayon nandito na ako sa Lucky Plaza. Ang daming tao. Lahat kasi ng mga O F W dito na Pinay.
Ay day off nila. Pero marami pa din yung hindi nakaka-day off kasi uh, yung mga iba sa isang buwan, dalawang beses, isang beses lang sila mag-day off. Pero ngayon marami oh. Ayan, ang daming tao oh. Ayan, nandito ako sa level three. Daming tao guys oh. Ayan. Daming tao. Pumunta na ako sa nanay ko. Nandito na yung nanay ko guys. Nandito na naman sa ukay-ukay. Yan na. <laughs> um, okay, okay. Yan na, yan na. Yan na mudra. Jay. Nandito na kami sa Somerset. Ayan, picture na naman kami ng aking mudra. Yan na yung mudra ko. Oh, ayan. Ayan, magpapapicture daw. Picture taking imbes na maghanap ng embassy. One, two, three. One, two. Wala na, naubos na yung oras. Imbes na maghanap ng Philippine Embassy, wala na. Picture taking daw. <laughs> Ito, ito na yung pinag, uh, isa kong pinag-utangan. Oh, ayan na. Yung aking mudra. Sa lahat ng may mga utang sa kanya, magbayad na rin kayo. <laughs> Yung kalahating bonus ko, yung ipambabae ko sa kanya. Sure na sure na yun guys. <laughs> Calling all. <laughs> Nakautang sa mother ko, bayad na din. Ito na, itong building na to guys. Oh, yun, itong building na pala to. Ayan. Pala yun oh. Ayan. Pasok na kami guys. Ayan, dito na. one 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 Somerset. Ito na kami sa sixteenth floor. This way.
Dito
Ah, ito na pala yun.
The Embassy of
Ito yung kon guys. Oh, Philippine Embassy. Ayan, bagong address dito sa Somerset. Ayan, panibagong picture na naman. Picture is life. <laughs> Ayan, picture taking na naman guys. Ayan, taga-picture na lang ako. One, one, two, three. Hmm. Isang bay. One, two, three. Hmm. Awanan na mo, di ka malasi nang nagkakulay tan. Rumor ka, naglingag ka, sabsabong kami. One, two. Hmm. Tambay, one, two. Talagang hindi kontento. One, two.
Misambay. One, two. Ayan, ukay-ukay is life. <laughs> Binila na ako rin ng ukay-ukay. Buti pa yung mga walang trabaho, branded yung mga damit nila. Et kami, O F W, ukay-ukay lang. <laughs> Nep, oh. Levi's yung paper bag, branded yung paper bag, pero yung laman ukay-ukay. <laughs> O, di ba? <laughs> Pero yung laman, puro ukay-ukay naman. <laughs> Ayan, kalalabas ko lang sa uh, Tai Seng M R T, M R T station. Nabulol tuloy ako. Saka, uh, mali yung nasakyan ko na uh, train. <laughs> Sana papunta ako sa uh, Dhoby Ghaut, tapos Dhoby Ghaut papuntang City Hall. Tapos sa City Hall papuntang Aljunied para uh, doon ako maghintay ng bus papunta doon sa inuupahan ko. Para hindi na sana ako maglalakad pa uwi. <laughs> Ay nako, kaso nga naman, nasakyan ko papuntang ano na, Tai Seng M R T station na. <laughs> Opposite yung nasakyan ko guys, pero okay lang. Sulit naman yung ano, yung paglabas kasama ko yung nanay ko. Gaya nga ng dati, nilibre na naman na niya ako. <laughs> Nahiya na nga ako sa nanay ko eh. Kada labas lang na, na lang namin, ano, siya lagi yung nanilibre sa akin. Pero darating din yung ano na uh, magde-day off ako, kaming dalawa na ano, ako naman yung magbabayad. <laughs> Sa ngayon magbabayad muna ako ng mga utang. <laughs> Ay nako, grabe talaga oh. At eto, naglalakad na pa uwi. Medyo malayo-layo pa. Saka malalagpasan ko pa yung ano, pinagkatrabahuan ko. Pag nalagpasan ko na yun, kalahati pang ano, <laughs> lalakarin ko. Pero okay lang. Medyo malapit lang sana kung hindi pa sikot-sikot yung daan guys. Kung diretso lang, naku, malapit lang. Pero wala eh. Pasikot-sikot yung nadaanan ko pa uwi. Sigsag ba? Hindi na rin ako nakapag-video nung kumain kami kasi nga madaming tao dun sa ano, sa food court. Saka mahirap din isiksik yung malaki kong tiyan. <laughs> At yung ulam ng nanay ko, adobo at saka pakbet. Sa akin naman, dinakdakan at saka pakbet. Tapos nag-extra ulam kami ng nanay ko ng ano, ng lechon kawali. Pero yung lechon kawali, hindi namin na naubos. Ayun, <laughs> inuwi ko. <laughs> Pati rin yung ano, yung ulam niya na adobo, hindi niya naubos. Ayun, take away pa rin. <laughs> Hindi tamang-tama, meron akong ulam sa ano, panghapunan. Bili na lang ako ng kanin sa baba o di kaya hihingi na lang. Kaya sulit na sulit yung paglabas. Ito lang yung ano, pinakaayaw ko pag ano, lalabas ako. Malayo, malayo yung lalakarin, layo yung biyahe papuntang Lucky Plaza. <laughs> Yun lang yung ayaw na ayaw ko guys, yung magbiyahe. Sa kanila medyo malapit lang. Ay, sa akin parang nasa probinsya ako. Probinsya na nga yung ano, dun sa amin parang probinsya na rin. Yung city, kumbaga sa Orchard, dun sa Lucky Plaza, ganun ba. Pero dito wala na. Probinsya na. Kaya lahat ng mga yan, nakikita nyo na mga, mga building, eto, mga factory ito guys. Mga paggawaan ng damit, pagkain, ganyan. At dito na, ito na nga yung ano, yung pinagkatrabahuan ko. Ayan na oh. Yan, yung building na yan. Yan na building na yan. Diyan ako nagtatrabaho. Ayan, nandito na ako sa building na aking pinagkatrabahuan. Ito na yun, ito na yun oh. Ayun. Medyo malayo pa konti yung lalakarin ko. Nagpapawisan na ako. Pati yung <laughs> dalawang itlog ko pinagpapawisan na rin ah. <laughs> Ay nako. At ayun na nga guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At mag-ingat po tayo lahat. At God bless po sa ating lahat guys. Peace!